Guys, manginhas. Manginhas tayo, manginhas.
Uwi na tayo.
Uwi tayo.
Ha?
Uwi na?
Oo.
Ayaw mo doon magpunta.
Uwi na tayo.
Hmm. Hmm, ano to? Hmm. Baka doon yun ako pumunta sila, oh. May mga bato-bato. Tara.
Yun ako kinukuha yun.
Hmm.
Mga bato. Wala naman pala sila kailangan doon. Paa tayo ah.
Hmm.
Paa.
Mamaya na kasi bato-bato pa yan.
Ano, paa tayo mamaya.
Nanginhas kami guys, wala kaming nakuha.
Ano kukunin natin? Mga bato?
Bato-bato na to dito.
Ah, bato, bato ang kukunin natin?
Hmm.
Ano tayo? Maling dinaanan natin ah. Doon pa yata yun eh. Paa na tayo.
Hmm. Ano yun? Suso. Suso, hindi man eh, suso.
Mama!
Hmm.
Paa na tayo dito.
Pero wala siyang ano.
Mama!
Hmm.
Tara! Tara na, paa na. Tara. Dito. Paa tayo.
Low tide guys, oh low tide.
Mama, tara na.
Wala siyang ano ngayon. Hindi siya high tide, low tide.
Nakuha.
Ayan, low tide. Yung tubig nandun sa pinakaunahan.
Mama, tara.